Eto mga tropa, eh babiyahe na naman pala ako dito guys. Ayan. Pero bago tayo bumiyahe dito, check muna natin yung mga gulong dito boy. Baka mamaya may mga natusok na pa ako. Hala, ano to? Bakit nakikita ko yung gulong na ito guys? Naku, baka nasisira na yung jeepney ulit dito boy. Eto, check natin sa likuran. Okay naman boy. Tapos check natin dito yung ano, makina guys. Baka mamaya sira na naman to. Baka mamaya umusok na naman tong jeepney natin eh. Eh okay naman yung makina natin, hindi pa pulado yan boy. Yung lisensya natin, check nga natin kung nandito. Ayun, nandito nga guys, nakakabit eh. So yun, okay na okay na tong ibiyahe yung jeepney natin. Eh tignan nyo naman yung pera natin dito. Sagad na sagad na. Papunta na ng zero. Kakapaayos natin ang jeepney natin boy. Eh wala na tayong kinita. Nako naman. Eh so yun guys, bago pala tayo bumiyahe dito, kung hindi mo pa na-like tong video, eh like mo muna. At saka mag-subscribe ka na rin dito sa channel natin boy. Eh magkano kaya ang kikitain natin ngayong araw? Ayan oh, mag-i-start tayo dito sa zero guys. Eh walang wala talaga yung pera natin dito. Eto mga ropa, ikabit muna natin yung signboard natin dito guys. Ayan. So tara tara, biyahe na tayo dito mga ropa. O piya. <laughs> Uy grabe, ang dami mga bumabiyahe na rito guys. Late na ata tayo boy. Eh tara tara mga ropa, punta na tayo dito sa terminal boy. Ala, ang dami naman pasahero ngayon. Ayan o, sunod-sunod yung mga datingan ng pasahero guys. So tara tara, biyahe na rin tayo. Eh biyaheng Balagtas pala tayo ngayon dito mga ropa. Pero wait teka, grabing bibilis naman magpatakbo na ito mga jeep na to guys. <laughs> Tayo chill ride lang tayo rito kasi sira na naman yung makina natin. Pila tayo dito sa kanila mga ropa. Yan, okay na yan. <laughs> Yan, patayin lang natin yung makina dito mga bossing. Uy, eto boy, meron pala ditong tatlong jeepney. Napakaangas. Ang ganda ng kulay na jeepney ni Ropa. Kulay pula. Sa atin, kulay green. <laughs> Ito guys, oh, ang ganda nito boy. Wow, kaninong jeepney to guys? Napakaganda. Uy, meron pa dumating jeepney rito boy oh. Nako po, <laughs> parang ano to ah, kakaiba yung jeepney ni Ropa. Wow, ang ganda naman yan idol. So eto mga tropa, tingnan nyo. Eh apat kami nandito, napakatagal pa nito guys. Eh mag-aantay lang muna tayo dito ng pasahero natin. <laughs> Yan oh, kaso nga lang ang konti nang bumabiyahe dito sa may Balagtas to Bulacan mga ropa. Isang kayang terminal lang mas maraming mga pasahero. Tapos eto guys, hala, tingnan nyo dito. Ang ganda naman ng costume ni idol. Parang si ano to ah, si Wonder Woman. Eh bakit kaya itsura? Parang ano, <laughs> eagle, ibon ata to guys. Ayan oh, Wonder Woman. Eto mga ropa, eh meron na palang sumasakay sa jeepney natin dito guys. <laughs> Eh nakikipag-usap pa pala ako dito sa mga ropa kong idol. Ayan o, tawagin lang natin yung mga pasahero natin. Oo, dali, Balagtas to ropa, dali, sakay ka na, bilisan mo. Ayan, maluwag pa yan, kaliwat kanan. Eto guys, antayin lang natin mapuno itong mga itong jeepney natin boy. Eto, paisa-isa yung dating ng pasahero dito guys. Naku naman, ang bagal naman nito. <laughs> So yan guys, malapit na tayo mapuno. Ayan, nagsidatingan na yung mga senior dito. Naku. <laughs> O dali, magsisakay na kayo dito sa jeepney ko mga ropa, bilis. <laughs> Para makaalis na tayo rito. Eto mga ropa, meron pala tayong isang idol dito guys. Ayan o. Ang pangalan niya rito is Eren mga ropa. Oy, idol, asan ba yung jeep mo? Eto ata yung jeep niya guys, yung walang kulay. Eto mga ropa, tara tara, tapos na tayo kumuha ng mga bayad dito. <laughs> Eh, babiyahe na tayo guys. Unang biyahe natin, naka-100 agad tayo dito mga ropa. <laughs> Grabe, paldo agad tayo dito boy. So tara tara, bilisan lang natin ang pagbiyahe papuntang Balagtas mga ropa. Grabe, sobrang bilis na magpatakbo nun. Uy, eto pa guys oh, may humahabol pa sa ating jeepney. Naku naman, sobrang bilis niya guys. <laughs> Baka mamaya mabundol ka na lang dyan boy ah. Ingat ka tropa. <laughs> Tayo, tamang chill ride lang tayo rito. Eto guys, <laughs> pasabitin nga natin to si tropa. So tara tara idol, biyaheng Balagtas. Sasabit ka ba? Sabit ka na lang, dali. Eto guys, pasabitin na lang natin to si idol boy. Ayan, puno na kasi yung jeepney natin dito eh. So tara tara, diretso lang tayo dito mga ropa. Opya. <laughs> Nagbayad na siya guys. Eh, kunin natin yung bayad niya dito syempre. Eto boy oh, tamang chill ride lang tayo dito. <laughs> Ayoko muna magbilis ng takbo kasi baka mapundol tayo na naman dito. Op, may pumara na mga ropa. <laughs> O sige, baba na idol. Yan guys, so tara tara, biyahe na ulit tayo boy. Let's go. Tamang chill ride lang tayo dito mga ropa. <laughs> Eh parang gusto kong tumambay ah. Eh saan kaya pwede tumambay dito mga guys? <laughs> Eto guys, may pumara na sa atin. O yan, tatabi ko lang dito. <laughs> Kailangan itabi natin sila guys para mas safe sila makakababa. So tara tara, <laughs> biyahe na ulit tayo dito guys. Naku po, meron pang mabilis na jeepney magpatakbo rito boy. Ang dami namang kamote dito mga ropa. <laughs> Tara tara, dahan-dahan lang tayo sa pagbiyahe dito guys. Ito, meron pa tayo nakitang isang pasahero dito boy. Oh, sasakay ka ba idol? Kasya pa rito sa loob. Dali, pasok ka dito sa loob. Meron pa yan, kaliwat kanan yan bossing. Ayan. Eto guys, unang biyahe natin, naka 200 pesos tayo boy. Nakakaisang biyahe pa lang tayo guys, 200 na agad kinikita natin. So tara tara, ibaba lang natin itong mga pasahero natin boy. Eto guys, malapit na pala tayo dito sa terminal mga ropa. Ala, naku po, Ang dami mga jeepney nakapila dito guys. Paano tayo makaka-boundary agad nito mga ropa? <laughs> Eh, ang dami mga bumabiyahe pala rito. Naku naman. <laughs> So tara tara guys, dito lang natin sila ibababa mga ropa. Opya. <laughs> Sige, para na daw guys. Grabe, andito agad yung kasama natin doon sa ano po yun, sa terminal. Ang bilis niya naman nakapunta rito guys. Sobrang bilis siguro magpatakbo niyan mga ropa. So tara tara, balik tayo dun sa may terminal guys. <laughs> Unang biyahe natin, naka 200 tayo mga ropa pits. <laughs> So eto boy, opya, pila lang tayo rito mga ropa. Napakadami naman ng mga jeepney driver na bumabiyahe rito guys. <laughs> Ano tayo makakaano neto boy? Makaka-boundary. Ayan oh, tignan nyo. Ang dami mga nakapilang jeepney rito boy, bumabiyahe. So eto guys, oh, tignan nyo dito yung mga jeepney nila idol. Ayan oh, napakaganda. Pati to kay ate. Ganda ng jeepney mo ate ah. Color mink. Wow, color mink. So eto yung driver niyan guys oh, napakalupit. <laughs> So tara tara mga tropa, babiyahe lang tayo dito. Ayan na guys, nagsidatingan na yung mga ibang jeepney driver dito boy. <laughs> Napakaangas. <laughs> Ito, ang ganda na jeepney dito ni Idol, parang Bumblebee. Eto guys, nagsidatingan na yung mga tropa kong jeepney driver dito. Ayan oh, ang gaganda ng jeep nila guys. Hala, naku po, nakalimutan natin magpalit dito ng signboard. Naku naman. E paano tayo makakabiyahe niyan guys? Hindi pala natin napalitan yung signboard natin boy. Pang ilan na tayo rito? Naku po, panlima na tayo guys. Oh man. Eh medyo matagal-tagal pa tong aantayin natin dito mga ropa. Ayan oh, naku naku naman. Pang ilan tayo? Panglima mga ropa. Nakakatamad bumiyahe dito guys. Tambay na nga lang tayo sa may Malolos boy. So tara tara mga ropa, tambay na lang tayo dun. Balik tayo dun sa Bulacan guys. Ayoko nang bumiyahe dito. So tara tara, tatambay na lang tayo Malolos mga ropa. Dali. Eto na guys, eto na guys. Dito na ako boy. Opya, maghanap lang tayo ng pwede nating tambayan na spot guys. Eto mga ropa, eh papunta na pala ako dito sa may Malolos boy. Ayan o, opya. Eh tatambay lang pala muna tayo dito guys. <laughs> Ang daming mga bumabiyahe dun eh. So eto mga ropa, ayan o, maghanap lang tayo ng magandang spot dito guys. Kung saan pwede tumambay boy. Dito kaya sa gilid guys, pwede ba rito? Opya. Nako, eh mukhang masikip dito mga ropa. Hindi tayo pwede rito guys. Eh, no? Tingnan nyo, okay sana rito boy oh. Kaso nga lang medyo masikip yung ano dito guys, yung spot dito.
So tara tara, maghanap tayo ng ibang spot mga ropa. Eto guys, try nga natin dito sa loob mga ropa. Ito, pwede siguro itong pagtambayan dito guys. <laughs> So tara tara, dito nga tayo muna tatambay mga bossing. Opya. <laughs> Ito boy, oh, ipasok lang natin dito sa gitna yung jeepney natin mga ropa. Ayan oh, let's go. Tambay muna tayo boy, ang daming bumabiyahe. So dito lang tayo guys. Opya, okay na yan mga ropa. Jeepney tambay muna tayo rito. Let's go. So yan guys, so andito pala tayo so malapit sa may simbahan. <laughs> Eh dito nga pala ako mag-aantay ng pwede kong kasamang tumambay boy. Let's go. So, mga ropa, mag-aantay lang pala tayo ng darating dito. Eto na boy, <laughs> meron nang dumating dito guys, si Idol. Wow, <laughs> napakaganda naman ng jeepney neto ni Ropa guys. Tingnan nyo, ang ganda ng kulay neto boy ah. Pang idol talaga. So tara tara, mag-aantay lang tayo ng ibang darating dito na mga jeepney. Ayan, shoutout sa'yo idol. Ang ganda na jeepney mo. So eto na mga ropa, parang meron na atang dumadating dito guys. Eto na ata boy. Siya na ba yan? Uy, eto na nga guys. <laughs> Andito na nga. Eh papasok ba yan dito boy? Uy, papasok na nga siya ropa. Ayan na. Let's go. Meron na tayong dumating isang jeepney driver dito guys. Ayan na boy oh. Napakaangas ng jeepney niya dito mga ropa. Eh puro speaker sa loob guys. Tingnan nyo. Wow, ang ganda. Antay pa tayo dito kung meron pang mga darating na jeepney driver dito boy. Ito, parang meron na ako nakikita dito sa labas guys. Ito boy oh, meron na dumarating dito. Hindi siya sumama mga ropa. Sayang, kala ko pa naman dito papasok siya. Uy, andito na pala si Idol oh. Idol, ang ganda ng jeepney mo ah. Shoutout si Idol. Ito guys oh, tingnan nyo. Eh tatlo na pala kami nakatambay dito sa may simbahan. <laughs> Eh kasama to si Idol, pati to. Tingnan nyo, ang angas ng jeepney namin dito boy. Wow. So eto mga ropa, eh tatlo pa lang pala kami nandito. So yun, wala pa akong nakikita dito mga ropa. Ayan, eh tatlo lang ata kami dito guys. <laughs> So eto po yun, tatlo kami rito. Napakalupit. Boy, meron na dumating dito guys. Ayan o, si Tropa. Oy Tropa. Ang ganda guys. Eh magkakaroon ng magandang entrance to si Idol. Ug. Ito na yung jeepney niya mga ropa. Tingnan nyo. Aray ko. Naku po, nabundol pa ako.
So yan guys, tingnan yung jeepney dito ni Idol, oh. Napakaganda, color red. <laughs> So eto guys, may ginaganap pala tayo ulit ditong jeepney tambay boy. Ayan oh, eh, jeepney tambay meet up yan guys, let's go. <laughs> Eto na mga ropa, apat na pala kami dito mga guys. <laughs> Eto na po yun, inaayos lang ni Ropa yung parking ng jeepney niya para maganda. <laughs> So eto mga ropa, apat na pala kami dito boy. Eto mga ropa, nagsidatingan na pala yung mga jeepney dito boy. Ayan oh, ang dami na nila dito nagsidatingan guys. Hala, andito na ata silang lahat mga ropa. Eto kay Idol oh. Ang ganda boy. Eto na guys, ang dami na dito nagsidatingan mga jeepney driver mga ropa. Ayan oh. Wow, let's go boy. Tambay muna kami dito guys. Oh man. Eto guys, ilan na kami dito? Anim na pala kami dito ang jeepney driver boy. Eto mga ropa, meron pa bang darating dito guys? <laughs> Ayan oh, nakatambay na kami pala dito. Ayan, check natin isa-isa yung mga jeepney ng mga tropa natin. Eto, ang ganda nito guys. Kaninong jeepney to? Teka, meron pa pumapasok dito mga ropa. Nako nako, baka hindi na tayo magkasya dito guys. O, eto nga pala yung jeepney tambay namin dito boy. Let's go. Eto mga ropa, eh tapos na pala yung ginanap na jeepney tambay meetup namin dito guys. <laughs> Eh kung gusto nyong makasama dito mga ropa, is i-like nyo na tong video. At huwag mong kalimutan na mag-subscribe dito sa channel natin guys ha. Katulad nito boy, para makasama ka dito sa jeepney meetup natin. Let's go! Hanggang dito na lang tong video. Hanggang sa muli, paalam. Ayan, shoutout pala sa mga ropa ko na sumama sa akin dito tumambay. Let's go!